These establishments applied for P A M B clearance
Ito, hindi ako nagbibiro. Dahil kapag hindi mo pagsisibakin yan, pagdududahan ng mga tao, hanggang sa kataas-taasan, tumatanggap din.
Hello mga ka-viewers, ang ating balita ngayon mga ka-viewers is about po sa ating mga kalikasan. Bakit daw po nakapasok ang siyam na putpit na instructor sa Mount Apo? Pakinggan po natin mamaya ang pahayag ng mga D E N R dito. Kung hindi dahil sa Chocolate Hills nga naglabasan ng mga resort, hindi ito mabubuking ang ating kalikasan na puno na pala ng mga istruktura. May mananagot ba dito? May alam ba ang mga barangay captain dito? Kaya nakalusot ang mga istruktura na ito? Ano na ba kakurap ang ating mga D E N R kung bakit nakapasok ang mga istruktura na ito sa ating kalikasan? Bakit daw mahuhuli ang mga maliliit na illegal logging? Bakit ito yung mga istruktura hindi ito nabubulgar o nahuhuli man lang at bakit nakapasok ito na ipatayo ito sa kalikasan natin? Kaya pinaimbestigahan ito ng ating mga senador at kung bakit daw umabot sa ganitong karami ng istruktura ang Mount Apo. Bakit daw hindi ito napigilan ng ito ay mga pito lang or walo? Kaya panoorin na po natin yung video na ito kung bakit at paano nakapasok ang mga istruktura sa ating kalikasan.
with uh, the P A M B. So they were also given clearance and then they were encouraged to then apply for E C C.
Yeah, nabigyan nga sila ng clearance ano po, ng P A M B. Pero alam naman po natin within the protected area yan, at alam naman natin na dapat wala sila doon, and yet we continue entertaining their application and, uh, saying that it's in process. So ibig sabihin, may balak tayong bigyan pa sila. So parami ng parami para makabuti po, nagsulputan itong mga illegal structures doon po sa Mount Apo. At kapag kami po ay magtawag sa, sa inyo, sa D E N R, nagtuturoan po kayo. Yung pong masakit eh. Di ba? You're supposed to be tinatawag nating tagabantay ng ating kalikasan, pero parang bantay sa lakay po ang dating nyo dito. So what, what are your plans with, uh, pertaining to these structures na walang E C C at itong mga structures na pinoprocess pa lang E C C?
Um, fifty-three, latest update, Your Honor.
fifty-seven, fifty-seven, fifty-seven.
Ah, fifty. Sir, um, may E C C na po yung iba. Opo.
Okay.
So, uh, thirty-four with P A M B clearance and no E C C. fifty-three are without P A M B clearance and no E C C.
So anong balak niyo po dito sa wala pang clearance? Walang E C C at alam niyo po na bawal, dapat wala sila doon.
We have,
So anong plano? Kasi we were told na bigyan daw ng two years. Sabi po ng D E N R, uh, bibigyan daw po ng two years palugit itong mga walang E C C to continue to operate.
Ang binigay at ang rason para makabawi daw doon sa kanilang ah, tinayo, sa kanilang investment. In the first place, eh ba't sila pinayagan na tumayo doon? Sana, hanggat hindi po sila nakakuha ng permit, ng E C C permit, hindi dapat sila pinapayagan magpatayo ng struktura doon. Kaya nga binanggit mo kanina, monitoring, eh wala kayong ginagawang proper monitoring.
Sir, um, to answer the question as to uh, what do we do with those without uh, E C C, we are going to issue notices of violation.
Notices of violation. Hanggang doon lang po.
Yes, and sa yung sa walang mga PAMB clearance, mag-issue po kami ng mga, oo.
Teka muna. So, issue of notice of violation.
Yes po.
Okay. So, hanggang doon lang. Notice of violation and then what, ma'am?
And then they will be called for a technical conference, and if uh, um, for the conduct of case built up, but if they can explain properly or if it is deemed that the project is not detrimental to the environment, they can be issued E C C.
Dapat hindi nabigyan, napatayo yon. I think your problem, Secretary Loyzaga, your regional is very, walang concern sa ginagawa nyo. Uh, I think the regional is, ano, kasi pag pinag-report mo sila ng pinag-report, yung report nila nakakatawa eh. Bakit mo pababayaan na walang E C C at walang PAMB tatayo? Oh. So you're not watching over it, di ba?
Di, di ba, po, ma'am, di ba sabi mo kanina, meron kay ginagawa monitoring dito sa mga struktura na itinatayo ah, sa mga protected areas. Okay, kung meron kayong ginagawa monitor, ang ginawa nyo, pinayagan nyo magpatayo dyan and then pinoprocess nyo while processing their application, dapat mag-apply muna sila once na-approve na application nila, saka pa lang sila magpatayo ng struktura.
Tapos ngayon,
Yun po dapat ang patakaran, yun po yung standard.
si Tinray naman, ang regional.
Ang nangyari, pinapayagan nyo na magtayo na magtayo dyan, and siguro, alam mo na ang dahilan. Sa magkano kadahilanan siguro po ang katanungan ko doon, follow up.
Mm.
Regarding Mount Apo. Just to answer the query of the good senator.
I think you should really, kasi parang wala silang pakialam. Tumayo ka ng tumayo dyan. Kahit walang E C C, walang PAMB, wala silang pakialam. You cannot do that. You cannot do that.
Da- dati rin siya, Madam Chair, na red doon sa eleven, kaya pwede rin siyang sumagot.
Uh, just to uh, go on further than the Red Dumangan was saying, actually po, um, the region issued fifty-seven show cause orders already and twenty-four notice violations and seven cease and desist orders.
But you should not to build. Kasi pag na-allow mo nang to build, mahirap nang tanggalin. Yun ang problema.
Correct.
Madam Chair, we agree.
Dapat kayo, hindi nyo ina-allow to build. Kasi pag nag-build na yan, uh, tell it to the Marines, <laughs> napakahirap magtanggal niyan.
Okay.
Walang gagawa niyan.
Miss Usec Fras, uh, Fragada, meron kayong monitoring team kung tawagin.
Yes, sir.
Ano pong tawag sa monitoring team niyo? Can you give me the exact name?
Uh, sir, it's through the Protected Area uh, Management Office po. Meron po sila.
Ah, anong tawag?
Um, PAMO Office po.
PAMO Office. What does PAMO stands for?
Yes, and Protected Area Management Office. So all the, pro- yes, sir.
Okay, sila sa monitoring. So, kailangan itong mga taga-PAMO na may jurisdiction sa Mount Apo, pagsisibakin mo.
Totoo, hindi ako nagbibiro. Dahil kapag hindi mo pagsisibakin yan, pagdududahan ng mga tao, hanggang sa kataas-taasan, tumatanggap din.
Yes, Your Honor. Uh, Yes, Your Honor.
Prove to us na malinis kayo. Na protector talaga kayo ng environment.
Yes, Your Honor.
Kasi tama nga naman sin- sinasabi din ni Senator Cynthia na in the first place, hindi niya sana pinayagan yun na makapagpatayo yan. Sinasabi kanina, papaulit-ulit, eh, kailangan permit muna bago structure. Dito, nangyari, structure muna, saka mag-apply ng permit. Tapos in process pa yung permit, et cetera.
Uh, we agree, Your Honor, with your recommendation. Uh, one of the problems actually, and we'd like to recommend to the Senate to help us with this, nabanggit niyo po yung constitution ng PAMO office. Um, for Mount Apo per se, we only have around uh, one plantilla officer there and um, around maybe thirty job orders po na umiikot over sixty-two thousand.
So, ibig sabihin po, thirty-one ang empleyado niyo sa monitoring.
Uh, po sixty-two over, they have to monitor sixty-two thousand hectares of Mount Apo po. So that's one of the areas we'd like to recommend na matulungan po kami ng Senado to increase our, our people.
Sir, there's such thing as drone. Pwede mo lang kayo gumamit ng drone para ma-monitor yung the whole area kahit na ilang hektarya pa yan, kahit na thousands of hectares yan. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Di po ba?
Yes, sir. Actually po, this year, because of the budget, we'd increase the, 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 the budget on the drones were increased para nga po further ma-monitor.
Sir, sir, we were not born yesterday. All of us were not born yesterday here. Alam ng D N R na itong fifty-seven na mga illegal structures na tinayo doon ay hindi dapat naroon. Pinayagan nila, sabi kanina, sa magkanong kadahilanan. Dahil kapag hindi sila ay, ay diretso lamang, eh hindi sana natayo itong mga structures, structures na ito. Ngayon, mahirapan kayo patanggal to. Nakatayo na eh. Di po ba? So sabi ko, yung mga taga-pamo nyo, sir, disiplinahin nyo yon.
Yes, sir.
Dahil sigurado ako, kasabwat yun ng mga nagpatayo ng illegal structures.
Yes, sir. Yes, Your Honor. We will do that.
Um, salamat, Madam Chair.
Tingin ko mahina.
Mga ka-viewers, ano ang masasabi niyo po? Naniwala ba kayo sa mga D E N R na hindi nila alam ng mga istruktura pinatayo sa ating kalikasan? Kung naniniwala kayo mga ka-viewers, mag-comment lang po kayo. Tama lang ba ang ginawa ng mga Senad na imbestigahan po ang kalikasan natin kung bakit nakalusot ang mga istruktura na ito? Kaya mga ka-viewers, no, um, kung meron po kayo i-comment, i-comment nyo lang po dito kung at kung anong masasabi nyo po. At maraming salamat na din sa mga solid viewers ko. Maraming salamat po. Uh, sa hindi pa nakasubscribe guys, please subscribe para ma-notify po kayo sa ating mga balita. Maraming salamat guys. Thank you and God bless you po.